Magandang araw mga idol. Maglinis muna tayo dito sa likod ng bahay para malinis at maayos. Taniman natin ito, oh. Yung insulin plant. Yan para dumami. Uh, abang-abang na lang mamaya pagkatapos. Medyo pagandahin natin konti kasi pangit eh. Magbukid muna tayo dito mga idol para papawis din. Para pampalipas oras. Kalkal muna tayo dito para ma-experience natin yung mag maghahalaman. Ay na ano, tingnan mo kung diretso ah. Tingnan mo kung pantay.
Ikaw, pantay ka na sa aking paningin.
Mag-renovate. Mag-renovate.
Magbubukid po talaga yan. Nag-aararo po talaga yan sa kanila sa Masbate.
Yung probinsya, nag-aararo ako dito. Nakalimutan ko na mag-araro. Pag mag-araro ko, hinihingal na.
<laughs> Tabatchoy ka na. <laughs> Kunwari lang daw siya. Subukan magbubukid. Magbubukid po talaga yan.
Ubos ko na lahat sa'yo, te.
<laughs> Bunbunan kita. <laughs>
Ito may ano dito. May isang pinya.
Ang dami palang bato dyan, ano?
Alisin ko na itong kahoy na to.
Nagkakalkal ng bulate. <laughs> Mamimingwit siya.
Standing together.
Mask ko to ah. Ano yan pinutol nyo?
What do you think? Wow, that sister and the brother. Who's the pretty, uh, handsome and prettier? Prettier.
Twitter.
<laughs> Yan. Magluluto siya ng tinolang manok. Salita ka naman dyan.
So malapit na mga idol. Malapit na matapos ang sakahan natin.
Ayan. O, kitang-kita na yung snake plants. O, haba niya na. Insulin plant. Iyan ay para sa, pwede siyang kainin, nguyain, hugasan lang maigi para sa may mga diabetic patients or basta may mataas ang sugar. Pampababa siya ng sugar. Pasensya ka na ha. God bless.
Mga idol, tapos ng ano natin, paglinis, may tanim na. Ano to, ah, tawag nito yung insulin, insulin plant.
Insulin plant.
Yung mga kinakain ng mga diabetic. Magtanim lang tayo nito, baka may manghingi nito sa atin mga ano, kailangan nila, you know. Ito yung mga halaman. Ito naman mga idol, taniman natin ng snake plant. Dagdag natin dyan sa tinanim natin para ganda. Tsaka nakadagdag ng ano to, enerhiya para sa nature.
Uh, dagdag ano na rin to, libangan. Kaya magtanim-tanim tayo kung may espasyo tayo sa loob ano natin, mga likod bahay. Ayos na. Okay na mga idol. Mission accomplished. Sige mga idol, bye bye hanggang sa muli. Uh, please subscribe na lang sa aking channel, Don Legaspi Vlogs. See you next time. Bye bye.